Kamusta? Nape-pressure ka, no? Dahil sa dinidikta ng mundong ito, na dapat malinaw na ang iyong mga pangarap, na dapat hindi ka na pabigat, na dapat kumikita ka na, nakakatulong ka na, may ipon ka na, tignan mo ang buhay ng iba. Nakakapagod maikumpara, di ba? Hindi ko naman sinasabing gawin mo kung anong ginagawa nila. Ang akin lang, gawin mo silang ehemplo para hindi ka sumuko. Dahil ang buhay, punong-puno ng pagsubok. Parang isang laro. Hindi sa lahat ng pagkakataon mananalo ka. Mas marami ang chance na matatalo ka sa kadahilan ng kulang pa ang iyong mga karanasan. Huwag mong iintindihin kung anong sinasabi ng iba. Magpatuloy ka lang dahil pagdating ng araw na alam mo na kung anong gagawin mo, magugulat na lang sila dahil naipanalo mo. Ang buhay ay hindi tungkol sa kung sinong nauna, kundi kung sinong tunay na masaya. Magpatuloy ka lang nang walang mabigat na dinadala at palaging magpasakop sa plano ng lumikha. Basta huwag ka lang magmamadali dahil hindi laro ang buhay. Parang isa itong malaking pasugalan na kapag hindi ka tataya, hindi ka mananalo. At kapag nakarating ka na sa patutunguhan mo, huwag mong kakalimutan kung saan ka nagsimula. Dahil may kasabihan nga tayo, kung anong taas mo, ganun din kataas ang babagsakan mo. Dahil ako, minsan na ako naligaw ng landas. Yung tipong akala ko tama ang mga ginagawa ko, pero sa mata ng iba mali pala. Hindi mo naman kailangan mauntog para magising sa katotohanan. Sapat na yung pinakita sa'yo ng mundong ginagalawan mo na hindi ka kawalan. Pasalamatan mo rin ang mga taong nandiyan sa tabi mo. Yung kahit wala ka, hindi ka pa rin nila magawang kalimutan. Yun lang, ride safe, keep safe, and pray before you leave. Peace out.